Mga kaibigan, maraming salamat sa pagmamahal. Palakpakan tayo lahat. At yan ay susuklian ko naman kayo para ipakilala ko sa inyo ang kanina niyo pang hinihintay. Ang tanging babaeng nahalal bilang Vice Mayor at Mayor ng Davao City, ang tinaguriang top performing mayor sa buong Pilipinas, ang Agila ng Davao City, at ang susunod nating iluluklok bilang Vice President ng Pilipinas. Welcome, Inday Sara Duterte!
Maraming salamat.
Andito anak ko sa likod. Maraming salamat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat dahil baka sa sobrang excitement natin ay uh, makalimutan ko po ang uh, pagpapasalamat ko. Unang-una po kay Governor Ito, Kay Governor Nini, kay Governor Nina, kay Mayor Andeng, kay Mayor June Ynares, at sa buong Ynares family, sa ating pong Vice Governor, sa ating mga board members, sa ating mga mayors, vice mayors, mga konsehal, sa ating pong mga barangay captains, at ating mga barangay kagawads, mga barangay functionaries, purok leaders, and barangay volunteers. Maraming salamat po sa kanila dahil tinulungan nila kami na magsama-sama tayo ngayong hapon na ito. Sa inyong, sa inyong lahat po, mga tiga-probinsya ng Rizal, maraming salamat po sa oras at oportunidad na ibinigay ninyo sa akin ngayong hapon na ito para po makasama ko kayo muli sa pangalawang pagkakataon na makapagkampanya sa inyo. Maraming salamat, Barangay Inarawan. Ay, meron pa palang tao dito sa likod. Magandang hapon. Maraming salamat po. Salamat sa oras at oportunidad na ibinigay ninyo sa akin para makilala kayo, para sabihin dito sa stage ang mga pangalan ng walang kodigo. Okay? Ready? Maraming salamat. Sara sa twenty-two, Sarang Nge, He. Maraming, mahal ko kayo, mahalin natin ang Pilipinas. Ayan. Unang-una sa listahan natin, ang ating Mark Kabuhayan sa Senado. Ah! Mark Kabuhayan sa Senado. Mark? Ayan. Ito pala. Senator Mark Villar. Ang ating win tayong lahat sa Senado.
Senator Sherwin Gatchalian, ang ating pinakabatang Secretary of National Defense, may galing at talino. Senator Gibo Teodoro, Senator Bistek tayo sa Senado. Senator Herbert Bautista, Senator Spokes ng Bayan, Action Man sa Senado. Senator Harry Roque, Senator Anak ng Masa. Senator Jinggoy Estrada, Senator Loding Lodi nating lahat. Senator Loren Legarda, Senator sa tunay na pagbabago, pumili ng bago na hindi bobo. Senator Larry Gadon, Senator ang utol mo sa Senado. Yes, Senator Robin Padilla, Senator Trabahador nyo sa Senado. Senator Migz Zubiri, Senator hindi sikat ngunit maglilingkod ng tapat. Senator Rodante Marcoleta at Senator hashtag Magtulungan, Senator Gringo Honasan. Yan po ang doseng senador. Makahingi ako ng volunteer. Para sa doseng pangalan. Come, dito ma'am, paano pumasok? Hindi ko alam. Okay. Magandang hapon, ma'am. Kakabahan. Ma'am, relax lang muna. Sandali. Okay. Huwag kang kabahan. Okay. Ang galing naman ng iyong mask. Napaka two joints ng mask mo. <laughs> Relax lang, relax. Mag-relax muna tayo. Kakanta muna, no? Yes. Okay. Anong kanta? Anong kanta? Pagpakilala muna tayo. Manang Two Joints. Ano po pangalan?
Walang akong paibig.
Okay lang. Huwag na akong ulitin naman. Okay.
Hello.
Natatakot daw siya, ibigay pangalan niya, baka mapideya daw siya. Ano pangalan? Pakilala po tayo.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Lolita Hilario, Barangay San Jose, El Dorado po ako, ma'am. El Dorado, Lolita Hilario.
Lolita. Si Ma'am Lolita po ay magkakanta muna para ma-relax po muna tayong lahat. Dahil kinakabahan po siya, baka hindi niya mabigay ng tama ang doseng senador natin. Anong kanta? Ano kakanta ka sa kanya? Ah! Nagchichismisan kami. Relax lang kayo. Dalawang marites, nagkakilala. Yan. Okay, sige. Sige, sasayaw ako, kakanta ka. Oh, sige, sige.
Game.
Ay
Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay
di tayo magbago.
kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko.
Na
Makuha mo pa kaya ako'y halkan at yakapin. Ooh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.
Oh, palakpakan! Maraming salamat, Ma'am Lolita. Na-relax na tayo. Huwag mong kalimutan, may doseng senador. Paalala natin sa kanila ang mga pangalan. Bawal ang kodigo. Ako lang pwede. Oh, sige. Kasi kailangan natin kabisaduhin. Baka makalimutan natin ang sample ballot sa May nine. So dapat nandito na. Nasa puso na, of course. Sige.
Senator Mark Villar, Robin Padilla, uh, Win Gatchalian, um, Loren Legarda, uh, Herbert Bautista, Harry Roque, Gringo Honasan,
Sige na nga, ito na nga. Okay, dito.
Mark Villar, Villar, Sherwin Gatchalian, Gibo Teodoro, Herbert Bautista, Harry Roque, Jinggoy Estrada, Loren Legarda, Larry Gadon, Robin Padilla, Migz Zubiri, Dante
Marcoleta.
Marcoleta at Gringo Honasan.
Ayan! Palakpakan natin si Ma'am Lolita. Maraming salamat sa... Ikaw din? Oh. Tawag. Okay, ikaw. Sabi niya, ako, ko, ko, ko. Opo. Sige po. Dahil... Ah, okay. Sige, ma'am.
Magandang gabi sa inyong lahat. Sana, sana ating botohin ang lahat ng mga senators UniTeam. Number one, Harry Roque. Number two, Dante Marcoleta. Number three, Larry Gadon. Number four, Migz Zubiri. Number five, Mark Villar. Number six, Herbert Bautista. Number seven, Gringo Honasan. Number eight, Loren Legarda. Number nine, Gibo Teodoro. Number ten, Robin Padilla. Number eleven, Ben Gatchalian. Number twelve, Jinggoy Estrada. At saka Loren Honasan. Botohin natin silang lahat.
Ang galing!
Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagboto.
Talo, talo ko kayo.
Lagi ako nag-ano sa Facebook. Dahil Corazon Mahilom Santos ako dahil Mahilom. Cebuano yun.
Taga-asa ka?
Sa Tuburan, Cebu.
Tuburan, Cebu. Ako ang mama, taga-Tuburan, mga Bilyana sa Cebu.
Sige, Day.
Ang galing! Mas magaling ka pa sa mga mas uh, bata kaysa sa iyo.
Sige, Day.
Galing ng memory.
Maraming salamat.
Ganyan. Ganyan po tayo magkabisado ng ating mga senators sa UniTeam.
Ang UniTeam po namin ni Bongbong Marcos at ni Sara Duterte, meron po kaming tatlong sinasabing priority na kailangan tutukan ng ating gobyerno. Una po, ang pagbabalik po ng mga trabaho at hanap buhay na nawala dahil sa pandemya. Sinasabi po namin na ang sabi ng mga doktor, ang kailangan ay bakuna. May bakuna na po tayo. Ang kailangan ay mask. Nakamask po tayong lahat. Ang kailangan ay gamot. May molnupiravir po. Kaya sinasabi namin, dapat po hindi na nila-lockdown o sinasarado, binubuksan, sinasarado ang trabaho at hanap buhay ng mga tao. Yan po ang sinasabi namin na kailangan natin i-highlight o pinakaunang bigyan ng prioridad. Ang pera sa bulsa at pagkain sa lamesa ng bawat pamilyang Pilipino. Pangalawa po ay ang kalidad ng edukasyon ng ating mga anak. Dahil ito po ang sandigan ng magagandang trabaho at magandang kinabukasan para sa kanila. Kapag po ang inyong anak, apo, pinsan, kapatid, nine, ten, eleven years old na, hindi pa po marunong magbasa. Ibig sabihin, merong problema ang kalidad ng edukasyon natin dito sa ating bansa. Pangatlo ay ang kung gusto, ano ang gusto ng mga Pilipino at gusto ng lahat ng tao sa buong mundo, ang mapayapang pamumuhay na tayo ay nakakapagtrabaho, tayo ay nakakapagnegosyo, yung mga anak natin pumapasok sa paaralan na hindi tayo natatakot na merong gumawa ng masama sa atin, sa ating mga anak. Yan po ang tatlong sinasabi namin na kailangan tutukan ng ating gobyerno. Bakit po ako boboto kay Bongbong Marcos? Dahil meron siyang three terms na governor. Sorry, four terms na governor ng Ilocos Norte. One term na congressman and one term na senator. Yan po ang makakatulong sa kanya sa pagiging manager, problem solver na Pangulo ng ating bansa as President of the Republic of the Philippines.
Ako po si Sara Duterte. Three-term mayor po ako ng siyudad ng Davao. One-term vice mayor. Sa loob po ng anim na taon, nagawa po ng Davao City na maging pang-apat sa buong Pilipinas. Fourth most competitive city po kami. At ang Davao City din ang pangwalo sa buong Pilipinas sa pinakamayaman na lungsod sa ating bansa. Noong twenty sixteen, pag-upo ko po as mayor, ang utang po na siyudad ng Davao ay mahigit isang bilyon. Sa pagtatapos po ng aking termino ngayong Hunyo ay zero o wala na pong utang ang siyudad ng Davao. Yan po ang Davao City. At magagawa po yan ng lahat ng mga local governments units sa buong bansa. Yan po ang UniTeam namin ni Bongbong Marcos at ni Sara Duterte. Meron kaming dalawa mensahe na ikinakampanya sa inyong lahat. Una po, nasa pangalan namin, unity o pagkakaisa. Sinasabi po namin na kapag kami ang pinili ninyo na maging leaders sa May nine, twenty twenty-two, ay dadalhin namin ang buong bansa na wala pong kulay ng politika. Isa lang po ang kulay nating lahat. Walang red, walang green, walang pink, walang yellow, walang orange, wala po lahat yan. Isang Pilipinas, isang Pilipinong nagkakaisa na magigiting at masisipag na nagtatrabaho para sa ating bayan. Saan po namin dadalhin? Sa sinasabi namin na sama-sama po tayo, babangon muli sa kahirapan na nangyari dahil sa pandemya. Yan po ang aming unang mensahe sa inyong lahat, ang pagkakaisa nating lahat. Pagkatapos po na napili natin ang ating mga leaders. Pangalawang mensahe po na ikinakampanya namin sa inyo ay kapayapaan. Kinokomit po namin na itutuloy ang mga reforma na nasimulan ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Itutuloy po ang Build, Build, Build program ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Napakahalaga po ng tubig, kuryente, tulay, daan.
Skyway, Subway, yan pong mga infrastructure projects na yan, na gastos o investment ng gobyerno ay nagdadala po ng peace and development, lalo na po sa mga malalayong komunidad at lugar sa buong bansa. Pangalawa po, sa kapayapaan, ay itutuloy namin ang programa kontra kriminalidad ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Yan po ang unity team namin ni Bongbong Marcos at ni Sara Duterte. Nangangampanya po kami ng pagkakaisa at kapayapaan. Pagkakaisa nating lahat at kapayapaan ng ating bansa. Ang amuang pamilya, dunay dako kaayo nga utang na kabubut-on sa inyong tanan. Tungod sa inyong paghigugma ug pagsuporta kanamo ug sa pamilyang Duterte. Mabuhay ang Bisaya! Ang aming pong pamilya ay merong malaking utang na loob sa inyong lahat sa pagmamahal at suporta na ibinibigay ninyo sa amin. Si Pangulong Duterte po, gusto niyang malaman ninyong lahat na sa pagtatapos ng kanyang termino ay nasa puso po niya ang pagpapasalamat sa inyong lahat na tiga-probinsya ng Rizal. Dala-dala ko po lagi sa aking trabaho ang turo ng aking mga magulang sa aking pagsisilbi as mayor ng siyudad ng Davao, na dapat po lahat pantay-pantay sa mata ng isang vice president, ng isang mayor. Na dapat po walang mayaman, walang mahirap sa pagsisilbi sa opisina ng gobyerno. Ang aming pong pamilya, ang pamilyang Duterte, ay merong pangako at ako po yon at ang aking pangako sa inyong lahat na gagawin ko ang lahat sa aking trabaho para po tayo ay merong mapayapang pamumuhay dito sa ating bansa. Mahalin po natin ang Pilipinas. Ako po si Sara Duterte. Humihingi po ako ng tulong at suporta ninyo pagka-vice presidente ng ating bansa. Maraming salamat! Daghang salamat! Maayong Hapon kaninyong tanan.
Yun! Yan na! Yes! Antipolo! Inday Sara! Inday Sara! Inday Sara! Ayan, para po, photo op, lahat po tayo, tayo tayong lahat.
Tayo po tayong lahat! Tayo po tayong lahat, come on! Inday Sara Duterte!
Tiwala ng sambayanan ay may lagay sa kanyang palad. Eto na, Inday Sara, here she comes. Eto na, Yes!
Kamay sa dibdib, come on!
Kamay sa dibdib po tayong lahat.
Antipolo, kamay sa dibdib!
Eto na, Inday Sara, here she comes. Eto na, Inday Sara.
UniTeam po namin ni Bongbong Marcos ay meron pong doseng senador. Ibibigay ko po sa inyo ang description. Ibigay niyo po sa akin ang pangalan para po makabisado natin ang mga unity.